Yeah.
Magandang buhay sa lahat, lalong-lalo na sa masugid na taga-subaybay ng Lizquen Couple. Ayon sa Gulf News, naniniwala at kumpirmado nila na ang lizquen Couple, that their relationship remains strong, despite their busy careers. But they are tight-lipped about evolving relationship. Mabuti pa ang ibang pahayagan, napaka-positive, at makatotohanan, ang kanilang binabalita sa lizquen Couple. Hindi yung alam mong hindi nagsucceed sa ngayon ang kapwa mo. Lalo mong dina-down at pagtatawanan, pero nakakabilib lang si Liza Soberano, dahil sa kabila ng pagsubok sa kanyang karera, nanatili siyang kampante at may determinasyon. Sa lahat ng aspeto na kanyang ginagawa, lahat ng kanyang ginagawa ay alam mong pinaghihirapan niya mag-isa. At very sure na masaya siya sa bawat proyekto na kanyang ginagawa sa ngayon. At kung may interview sa kanya, lahat nilalahad niya ng tama at totoo. Isa siyang kabataan na dapat tularan, na huwag susuko sa hamon ng buhay, kundi ituloy lang ang nasimulan, hangga't magbunga ito ng kaginhawaan. Mangarap habang bata pa, gawin ang mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo, at comfortable ka, basta wala kang inaapakan at inaagribyado. Huwag matakot sumubok at mangarap. If you succeed, that's better. If not, just go on. Ito ang realidad at kalidad ng isang Liza Soberano, nakaka-proud, napaka-strong niya, gaya ng kanyang relasyon sa kanyang longtime boyfriend, kaya yung mga nagda-doubt sa lizquen Couple, sila po ay nagsasama, kahit bihira na, dahil sa kanilang work, they still together, strong, and intact. Salamat sa suporta.